Mga kababayan, mayroon pong isang misteryosong bagay ang natagpuan ngayon sa Colombia. Marami ang naniniwala na ito raw ay galing sa mga extraterrestrial beings or mga aliens. Ang katotohanan po niyan, inulat na ng mga international articles at pinag-usapan na ng mga sikat na vloggers sa ibang bansa ang patungkol po rito. Kaya ang malaking katanungan sa atin ngayon, dapat nga ba natin itong paniwalaan? Isa nga ba itong teknolohiya ng mga extraterrestrial beings or mga gimmick lamang ng mga taong gumawa nito? Kaya tara at alamin po ang buong istorya at i-examine nating mabuti ang katotohanan patungkol rito. Nitong March 2025 lamang, mga kababayan, ay mayroong natagpuan na isang misteryosong bagay ang mga tao sa Buga, Colombia. Sila ay nakakita ng lumilipad na misteryosong bagay na parang bola ang itsura or sphere. Ayon po sa mga nakakita, hindi raw normal ang naging galaw ng naturang bagay. Ito ay paikot-ikot sa langit. At sila ay naniniwala na ang kanilang nakita ay hindi ordinaryo at hindi gawa dito sa mundo. At matapos nga po itong paikot-ikot at gumalaw ng kakaiba, ay tuluyan po itong bumagsak sa lupa. Pero bago po ito tuluyang bumagsak ay mayroon ng naka-observe sa naturang misteryosong sphere. Isa sa mga nakakita ng pagbagsak nito ay ang taong nagngangalang Jose. Siya po ay nagpa-interview pero hindi niya ipinakita ang kanyang mukha dahil maaaring sa takot na baka mabash siya online. Sabi ni Jose, naglalakad siya noon na may hawak na metal detector. Ayon sa salaysay ni Jose, habang siya ay naglalakad ay mayroon po siyang narinig na isang kakaibang ugong or buzzing sound. Nang nilapitan niya ang ugong, doon po niya nakita etong kakaibang sphere. Akala ni Jose, ibon lamang ang kanyang narinig. Kaya siya ay sobrang nagulat nang makita niyang ito ay isang kulay silver na parang bola na lumulutang. At pagkatapos po nun, nakita nga ito ni Jose na bigla na lang bumagsak sa damuhan. Natakot siya nung una, kaya tinawag po niya ang kanyang mga kaibigan at may dala-dala silang malinaw na kamera. Nung una ayaw po nila itong hawakan. Hanggang sa kalaunan sila ay naglakas loob na tuluyan na itong hawakan at dalhin sa mga eksperto. So eto po yung actual na picture ng nakita nilang silver sa kagubatan ng Colombia. Ayan, makikita po natin dyan na sobrang kintab niya at buhat-buhat pa ng isang nakakita. At nang buhatin na po nila ang misteryosong sphere, mayroon silang napansin na kakaiba.
Nung una raw, sobrang gaan lang ng bagay na ito. Nasa around 1.5 kilograms lang according sa kanilang estimate. Pero nang tumagal, pabigat po raw ito ng pabigat hanggang sa umabot na raw sa 9 kilograms ang bigat nito. Doon pa lang medyo naging misteryo na sa kanila kung bakit nagbago po ang kanyang timbang or bigat. So pagkatapos po nun, dinala nila sa mga eksperto at sa mga scientist ang bagay na ito na agad-agad namang sinuri. At eto po ang kanilang nakita. Unang-una, sila ay nakapagsabi na hindi raw gawa ng tao ang misteryosong sphere na ito. So mayroon pong nakitang mga bakas at kakaibang markings sa sphere na ito na hindi maipaliwanag kung anong lingwahe ba or kung anong sign or mga simbolo ang mga markings. Naniniwala po ang ilang mga eksperto na mayroong similarity sa mga ancient writings or yung mga sinaunang pagsulat ang mga simbolo na nakita dito sa misteryosong sphere. So kahawig raw po nito ang mga sulat ng taga-Mesopotamia at ng mga runes. Gumamit pa ng AI ang mga eksperto at sinabing may mensahe raw ito tungkol sa pagkakaisa ng kamalayan ng sangkatauhan para tulungan ang kalikasan. So mayroon palang message etong sphere na ito na tayo raw ay magkaisa para alagaan at tulungan ang kalikasan. At yan po ay base sa interpretation ng artificial intelligence. So, hindi po tao ang nag-interpret ng mga writings na nandoon sa sphere, kundi etong AI po. Na-examine rin po nila mga kababayan ang isang kakaibang discovery na ang sphere na ito ay mayroong kakaibang layer ng temperatura. Sa loob raw po ay umiinit, pero pagdating sa labas, ito ay sobrang lamig. Take note po ha, ito ay iisang bagay lamang pero mayroong kakaibang division ng temperatura, malamig at mainit. At makikita nga po natin dito sa video na ine-examine ng mga pinaghihinalaang scientist ang naturang sphere at sila ay balot na balot dahil eto raw pong si Jose, pagkatapos raw hawakan etong misteryosong sphere ay nagkasakit po ng ilang araw. So sinuri at dinala po ang bagay na ito sa Germany Company. Ang Germany Company ay isang YouTube group or laboratory na nag-alok ng libre na pag-aralan ang misteryosong sphere. So having said that, ibig sabihin hindi po ito dinala sa gobyerno. At hindi rin po ito sinuri ng mga sikat na scientist at mga kilalang eksperto. Kaya dito na po medyo questionable ang misteryosong sphere na pinaniniwalaang galing sa mga extraterrestrial beings. Dahil maaari po kasing ito ay isang malaking palabas lamang or gimmick For the sake of the YouTube channel na di umano sumuri ng naturang misteryosong sphere. Ayon po sa isang YouTube channel na nagngangalang Vetted, hindi siya kumbinsido na ang misteryosong sphere sa Colombia ay gawa mismo or galing sa mga extraterrestrial beings. Dahil unang-una, ang mga pinakitang video ay magulo at hindi consistent. At ang mga ipinakitang footage ay hiwa-hiwalay at maaaring hindi po konektado sa isa't isa. At siya po ay naniniwala na wala pang sapat na ebidensya para mapatunayan na ang bagay na ito ay mula talaga sa mga extraterrestrial beings. Ayon naman po sa isang YouTube channel na nagngangalang The Angry Astronaut, hindi raw siya naniniwala na galing sa mga extraterrestrial beings ang nakitang sphere sa Colombia. At pinagdidiinan niya na ito raw ay isang malaking kalokohan. Katunayan nga, nagpakita pa siya ng isang prototype kung saan makikita dyan sa video ang isang balon na kulay silver na lumilipad at kinokontrol gamit ang isang machine na parang drone. And he is trying to imply na maaaring ganito lamang ang ginawa ng mga taong gustong lokohin ang kanilang kapwa, gustong paniwalain na totoong galing sa mga extraterrestrial beings ang teknolohiya or ang sphere na ito. Sa aking opinion, mga kababayan, hindi po ako naniniwala na galing talaga ito sa mga extraterrestrial beings. Dahil unang-una, hindi pa po tayo nakakakita ng totoong alien tapos maniniwala na tayo na mayroon silang teknolohiya. So dapat makakita muna tayo na totoong nag-e-exist ang mga extraterrestrial beings bago natin paniwalaan ang mga bagay or ang mga misteryosong bagay na dumarating dito sa Earth na galing mismo sa kanila. Pero kung kayo po ang tatanungin, mga kababayan, naniniwala po ba kayong galing talaga ito sa mga extraterrestrial beings or mga alien? #yes or #no, please comment your opinion below. And speaking of comment, shout out po kay Ma'am Shernan Dait na aktibong nagkomento sa ating nakaraang video. Maraming salamat po.